Nagsumikad sa reklamo sa kabaho ug kasaba matud pa sa mga iro nga nadawat gikan sa duha ka residente nga gipadangat sa C H O ug laing unom ka individual nga gipadangat sa barangay. Ang hinungdang giinspeksyon sa sanitary inspector sa C H O ang Happy Animals Club nga usa ka animal shelter sa Barangay Matina Aplaya, Davao City.
Ang inspector namo nagkuan siya, nag-investigate pero wala siya nakasulod. Wala nag-assist nga naay daghang iro sa gawas.
Apan sumala sa corporate secretary sa Happy Animals Club.
Kahit isang inspections, hindi sila pumasok kasi inaamoy lang nila dun sa streets. Nagpapirma pala siya sa ano, isang employer namin to receive lang. Mm-hmm. Hindi nag-ask na permission na pwede pumasok, pwede kami mag-inspect dun sa loob, ganon.
Sa mga dokumento sa unang sanitary order niadtong Mayo treinta karong tuiga, nakalatid nga atol sa inspeksyon, madungog ang pagpaghot sa mga iro gikan sa gawas. Gimanduan sila nga moatubang sa opisina sa C H O pagkaugma og dad-on ang mga dokumento sa maong shelter. Hulyo treinta y uno, giisyuhan na sab ang maong shelter og sanitary order di nakalatid nga wala matud pa ni Saler ang gihimong lakang sa shelter aron maminusan ang kabaho ug kasaba sa mga iro. Busa, girekomenda nga ibalhin ang mga iro sa tukmang lugar sulod lang sa kinse ka adlaw. Agosto twenty-four, laing sanitary order na sab ang gi-issue diin wala matud pa nituman sa pagbalhin sa mga iro. Busa gihatagan na sab sila og laing dose ka adlaw nga lugway aron mabalhin. Sa kabahin sa taga Animal Shelter.
Eh, di po namin kaya na like fifteen days ba na mag-transfer na ganon-ganon lang. At saka, ah, mahirap din mag, ano ng, ah, mag-collect ng money for donations ba para makabili ng another lupa na.
Agosto katorse, gimanduan sa Business Bureau ang Animal Shelter nga magsumite og pamatuod nga duna sila'y katungod sa paggamit sa lugar isip business location og clearance gikan sa City Health Office nga dunay kalabutan sa reklamo sa Health and Sanitation.
Ang report namo kay naa man siya business permit, gi-endorse namo sa Business Bureau.
Sa reply letter sa Animal Shelter, nakasulat ang ilang pagpaklaro nga nakalatid sa ilang permits nga wala sila naga-engage sa bisan unsang negosyo, sanglit usa sila ka non-profit organization. Gisaysay sab sa ilang tubag ang giingong property dispute. Sa tubag sab sa Business Bureau, bisan pa man nalambigit ang shelter sa pag-amuma og hayop, obligado gihapon nga sundon ang terms and conditions nga nakalatid sa business permit ug obligado sa pagtuman sa mga balaod, ordinansa ug polisiya sa syudad. Setyembre twenty-seven, diyang gipadalhan og sulat sa Business Bureau ang Animal Shelter di nakalatid nga base sa endorsement letter gikan sa C H O, girekomenda nga ipaundang o ipabalhin ang shelter facility subay sa reklamong baho ug saba ug padayon matud pa nga wala pagtuman sa sanitary orders di inalapas na ang gihatag nga grace period. Gipaklaro sab sa C H O nga dili dalhon sa dog pound facility ug walay mercy killing sa mga iro.
Wala, wala gyud ingon na nana, sir.
Ang recommend ang ano namo nga i-transfer ang mga dogs.
Biyernes sa buntag, gibisita sa mga personahe sa City Veterinary Office ang sulod sa maong shelter aron sa ilang maimbestigahan ang hitabo. Nadawat na matud pa sa animal shelter ang imbitasyon sa C H O nga makigdialogo aron masulbad ang problema.
Gusto namo ni ma kanang kuan yun siya ba nga kanang win-win solution ito.
Oo. I'm sure naminaw ron.
Nga dili pod ta mo ma, ma kuan nato ang balaod yun.
Uh, willing kami mag uh, settle kung ano man lang yung mapagdesisyonan namin, uh, nat, namin doon. So yeah, so I hope uh, we settled fairly jud.